Welcome back to Carl Talk T V. This is Carlo Villanueva and for today's episode, mga katalk viewers, nandito po tayo sa Sunny's Tattoo Shop by Jeff Carola dito sa loob ng Garden Villas, Phase eight sa Santa Rosa, Laguna, kung saan isang inspiring story na naman ang ating pagkukwentuhan at pag-uusapan dito lamang yan sa Carl Talk T V.
Ang laki ko.
At para sa episode natin ngayon sa Carl Talk T V, isang kababata o isang kababata ko ang ating makakausap at makakakwentuhan para makapagbigay ng kanyang inspiring story. Walang iba kung hindi si Lerma Ortega. Ayan. Go.
Ah, okay, sige. Good evening, everyone. I am Missus Lerma Ortega and I'm your Missus Laguna World Beauty twenty twenty-four. Uh, I, I am forty-five years old and I'm residing at Barangay Labas, City of Santa Rosa.
Ayan. So, tulad ng sinabi niya, merong ang ating kausap ngayon na si Ate Lerma ay isang title holder, yung beauty pageant ng Ayan, Missus Laguna Philippines twenty twenty-four.
Yes, Missus Laguna Philippines twenty twenty-four.
Ano ang objective niyang ano na yan, ng pageant na yan?
Ah, yes. Bali, ang Missus Laguna twenty twenty-four is hindi siya kagaya ng ibang ah, beauty pageant na more on ah, ah, talent-talent, ganyan. Ah, ang pinakaano kasi ng Missus Laguna Philippines is ah, more on advocacy kami talaga. Talagang kailangan namin maka-inspire ng ibang tao. Lalo, yes, especially sa mga misis na kagaya natin.
Ayan.
Although alam natin na ang mga misis is ah, pambahay lang talaga. Pero dito kasi ay, is pinakikita nila kung ano yung kakayahan ng isang babae, especially ng isang nanay, para makasali sa ganito.
Mm-hmm.
Kumbaga parang hindi lang ang nanay is pambahay lang.
Mm-hmm. Ayan, oo.
Kumbaga, uh, an, an, ah, ginawang Missus Laguna Philippines is para ma-inspired mo yung ibang mga kababaihan na ibang nanay, yes, mga nanay na, although alam naman natin, lahat ng nanay is nangangarap na maging beauty pageant, aspiring beauty pageant.
Mga nanay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, yes, ganun.
Beauty title holder.
Yes, title on.
Ayan, so yung uh, Missus Laguna Philippines, ang objectives nila ay makapag-inspire uh, ng mga nanay, no, dito sa Pilipinas.
<laughs> Yeah.
So, ano ang nakuha mong uh, title sa pageant na yan?
Ah, bali ako yung ano, ah, naging Missus Laguna World Beauty sa twenty twenty-four. So, ilan din kaming naglaban pero hindi man, sabi ko ba, hindi man natin nasungkit pero ang title natin is eh, kailangan natin i ano pa rin, eh, ipagmalaki pa rin dahil bibihira rin naman kasi sa mga ano nga, ah, beauty pageant na ganyan na nakakakuha ka talaga ng title.
Mm. Mm-mm. Oo. Oo. So, kwento mo sa amin, Lerma, yung naging experience mo.
So, be proud.
First time mo bang sumali sa pageant?
No, bali second time ko sumali ng pageant. Ah, nung first pageant is lumaban ako ng ah, Rosas ng Tahanan. So dati siyang Ah, Gandang Nanay ng Santa Rosa, pero binago nila yung pinaka ano, ginawa, yes, ginawa nilang Rosas ng Tahanan.
Title.
So balik kami yung first batch. So yun, yung pagsali kong yun is, ah,
Mm. You represent Barangay Labas din.
yes, Barangay Labas din po siya. Kasi ano pa rin naman siya ng Santa Rosa talaga.
Mm.
So I represent ba Barangay Labas.
So, anong experience mo ngayon dito sa Missus Laguna Philippines?
Sa Missus Laguna, ah, sobrang saya. Kasi ah, bali, ah, almost nine months ang naging journey namin sa Missus ah, yes, Missus ah, Missus Laguna Philippines.
Tagal, ah.
Masaya siya. Actually, hindi ako ganun nag-expect. Kasi although, ang alam ko kasi, ah, pageant, ganun lang.
Mm, ilan kayo naglaban dyan?
Mga Actually, dapat thirteen kami. So, nawala yung tatlo. Ah, I mean, nag, nag, iba nag-back out, may, may ibang dahilan.
Mm.
So, naging sampu lang talaga kami actually. Tapos, yun na yung talagang pinaglalabanan namin, yung title na lang talaga siya.
Ah, so, lahat ng candidates may kanya-kanyang title na nakuha.
Yes, lahat ng candidates is may kanya-kanyang title.
So, ngayon, ikaw bilang isang Missus Laguna World Beauty, ano ngayon ang iyong responsibility?
Depende yun. Yes, ah ang responsibility ko is, bali, ano pa rin siya sa advocacy ko. Ah, my advocacy is advocating ah, less fortunate children o at ah, hindi lang ako focus sa less fortunate children, kundi sa ah, street children na rin. Yun yung talagang pinaka-advocacy ko na ginagawa ko, na even before nung bago mag-coronation or mag-prelim, talagang nag, nagka- nagkaroon kami ng charity talaga.
Mm-hmm.
Dun sa within sa nine months, ten months na journey namin, talagang more on charity kami.
Mm-hmm.
Kasi yun nga, kagaya ng sabi ko, depende yun sa ah, advocacy mo. So ipagpapatuloy mo.
Oo.
Yung advocacy ko, yung charity ko is hindi siya matatapos dahil sa natapos ang ang pageant namin, kundi itutuloy ko to.
Mm-mm. Pageant.
Kumbaga, sinimulan ko siya eh. At the same time, ito talaga yung gusto ko.
Mm-mm.
Ito yung nasa puso ko, na kaya siya yung pinili kong maging advocacy ko.
So, nung bang mga, eto kasi kababata ko, yung mga panahon na bata pa tayo, ah, meron ka na bang mga dream na maging isang title holder?
Yes, mer talagang dream ko yan. Even before, nung bata pa tayo, maliliit pa tayo, talagang yung pangarap ko na yan.
Mm-mm.
Kaya lang, kasi noon, hindi ako masyadong ano, yung parang ano din yung, na, yes, nahihiya ako.
Confident pa. Mm-mm.
Kilala mo naman ako, mahiyain talaga ako. So, parang itong pagsali ko sa mga ganito, ito yung nagtulak sa akin para i-boost ko yung, alam mo yun, yung dating mahiyain ako, pero ito ako ngayon na parang medyo naga, umaangat yung ano ko sa sarili ko.
Mm-mm. Mm-mm.
So yun, kaya malaking pasalamat para sa akin kasi ah, napasama ako sa Missus Laguna Philippines na family. Ah, Tinuruan nila ako para alisin lahat ng ano. Kasi dati, ah, pag nag-ayos lang ako, yung parang tama nung naka-shirt na ako, naka-t-shirt, so okay na ako, lalabas ako sa bahay ng wala akong pakialam, basta ako lalabas ako, ganito lang ako.
Oo. Oo.
Pero ngayon, parang alam mo yun, natututo akong magsuot ng na- dating hindi ko naman nararanasan.
Oo.
Alam mo yun, kasi kailangan eh. Kasi parang ipapakita mo nga sa kanila na ah, beauty queen ka, so dapat magiging okay ka sa harap, hindi lang sa harap ng pamilya mo, hindi sa ano ng ng mga anak mo, kundi syempre para sa labas. At the same time, papasok yung magiging inspiration ka ng mga tao.
Mm. Ng mga nanay.
So, ayun, mga nanay.
So ngayon, ano ang, ngayon title holder ka na, no?
Yes.
Ano ngayon ang mga nakalinya na mga programa bilang isang uh, Missus Laguna World Beauty?
Yes. Yes. Sa ngayon, ah, actually wala pa talagang linya kami, pero more on ah, exposure kami sa mga sa mga mga magiging ano namin, ah, tawag nito, ah, sponsorship namin before. So pupuntahan namin. Meron din kaming mga courtesy call sa mga mayor, sa mga ano, gobernador, yan, ganyan.
Ang public office.
Yun pa lang, yes, sa ngayon. Tapos, yun nga, itutuloy pa rin namin yung cha- pag, pagcha-charity namin.
Yung advocacies.
Actually, by Tuesday, pupunta kami ng Calauan. I, I don't know yung name ng center niya, is yun yung mga ah, kabataan na may, may, may mga pinagdaanan na hindi ko ganun maano kasi masyadong ano, confidential.
Mm. Mm-mm.
So yun, pupunta kami and itutuloy namin yung mga charity, magbibigay kami ng ah, inspirational talk para sa kanila.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos pupunta kami sa, yes, sa iba't ibang school.
Wow! Akala mo yung kababata ko yung magbibigay na ng ano, inspiring, ano tawag doon, inspirational talk.
Mm-mm. Ay, oo.
Oo.
Yun.
Life coach na. Tama doon.
Oo. Hindi kasi masarap sa pakiramdam eh.
<laughs> Correct, correct. Oo.
Yung, yung bang simpleng bagay na, kasi ang pagtulong naman is hindi na hindi naman niya nakabase sa kung ano yung kung ano yung laki ng ibibigay mo, kung ano yung kung gaano kaganda.
Mm. Correct. Mm.
Ang importante doon yung tumulong ka na galing sa puso mo.
Mm. Yes. Kung ano yung skill na meron ka, yung talent na meron ka, share it at makakatulong yan.
Yes, oo. Yes, totoo yun. Yun yung masarap doon.
So, ayan, uh, sa Tuesday may schedule na kayo. Pang ilang batch itong Missus Laguna to?
Ah, I think se, ah, pang six, pang six years na nilang ginagawa to.
Pang six na. So, ano ang mga aabangan, yung mga gustong sumali, paano sumali, kailan ang susunod na batch niyan?
Ah, yes. Oo. Actually, yung schedule talaga is wala pa. Pero by next year, alam ko merong magbubukas uli ng panibagong journey ang Missus Laguna Philippines.
Mm.
So, parang pang seven years na nila itong gagawin. So, magpo-post na lang po ang aming ah, national, ah, ano, region, no, reg- regional director namin kung kailan po uli ang
National Director. Ah, regional.
Ang screening.
magkakaroon uli ng screening, yes.
Ayan. So, ato, ang target nito ay per city. Dapat may representative. So, ikaw you represent Santa Rosa.
Yes, ganun talaga. Rep- ah, yes, Santa Rosa, Barangay Labas, Santa Rosa.
Oo.
Actually, tatlo kaming representative ng Santa Rosa.
Santa Rosa. Parang gusto kong gawin yan na Missus Laguna, ah, Missus Garden Villas.
Yes, tapos Missus Yes, why not?
Tapos lalaban natin sa Missus Laguna.
Oo.
<laughs> Di ba, no?
<laughs> Pwede ba yun?
Oo, tignan natin, ah, di ba?
<laughs>
So, paano sila pwedeng sumali?
Try natin.
Anong requirements? Ikaw, paano ka sumali?
Yes, well, actually, s- ano eh, ah, pinilit lang ako, ano, no, not, not totally pinilit, hindi, kasi gusto ko rin.
<laughs>
So, nung una, nag-ano sila ng, oh, sali ka na sa, ano, sa Missus La, mag-join ka na ng Missus Laguna.
Oo. Oo. So, nagbigay ng information sa'yo.
Oo, sabi ko, hindi ko, parang hindi ko carry. Sabi, hindi ko pa, hindi pa ako ganung handa. Although kasasali ko lang ng Rosas ng Tahanan that time.
Oo. Oo.
Tapos, di sabi niya, sige, Mi, pag-isipan mo, ganun, ganun, ganun. Tat- tat- tapos doon, after nun, siguro tatlong beses siyang nag-contact, kumontak siya sa akin. Sabi niya, Mi, ano, des desidido ka ba? Mm, sabi ko, sige, sige, pumayag ako. So, nung una kasi, medyo nababottered ako. Gawa ng, nung una kasi naririnig ko, ang, ang kwa- mataas ang qualification nila, mataas ang standard nila, na kailangan, ah, yes.
Si Josie, pwede ba sumali dyan next year?
O pwede.
<laughs>
Oo, wala namang ano, kasi ang dati kasi naano ko na kailangan meron kang magandang trabaho, kailangan graduate ka ng ganon, kailangan meron ka talagang tinapos.
Oo. Oo.
Kaya sabi ko, ay, parang, parang hindi yata ako qualified. So sabi ko, so sabi ko, paano yun?
Oo.
Although gusto ko, pero based dun sa na, nababasa ko, parang hindi ako qualified.
Mataas yung ano nila.
Yes, mataas ang standard. So nalaman ko, sabi niya, hindi mi. Sabi niya, as long as kaya mo, as long as nasa puso mo ang pagsali, then why not?
Mm.
Sabi ko, siya sige, I will try naman.
Mm.
Tapos yun, ganon, kailangan ah, resident ka talaga dun sa lugar na yun. Kagaya, kagaya ko na talagang tubong, ano talaga ako, Santa Rosa. Ah, ilang years na rin ako nandito. So yun, sabi ko, sige, magjo-join ako, itatry ko.
Mm. So, paano nabago or may nabago na ba sa buhay mo ang ah, Missus Laguna Philippines?
Missus Laguna. Yes, maraming nabago actually. Kasi dati talagang sobra akong mahiyain.
Mm.
Alam na alam mo yan.
Mm.
Sobra akong mahiyain at hindi ako ganun talagang nakikipag-usap.
Mm.
Kasi kumbaga parang ako lang yung tao na hindi mo ako kakausapin, then okay lang, wala namang problema.
Mm.
Kumbaga ako gusto ko, eto ako.
Mm.
Pero ngayon kasi dito sa Missus Laguna Philippines is natuto akong makipag-usap, natuto akong makihalubilo sa ibang tao.
Mm.
Oh yes, na nagkaroon ako ng maraming kaibigan na, na talagang Ah, support talaga sa akin na hindi lang siyempre kapwa ko candidate, kundi alam mo yun, maraming ano, tapos may maraming opportunity na yes, dumarating.
Makipag-interact, oo, yan. Yes, very important. Dumadating, ayan.
At yung, yung bang lalabas ka na parang, uy, si ano, Missus Laguna, oo.
Yeah, si Missus Laguna.
Minsan, lalabas ako sabihin, ikaw ba yung nasa ano, yung gano'n?
Yes, actually ako tuwa-tuwa ako, nakita ko yung tarpaulin niya sa kanto ng Olympia.
Mm. Yes.
Congratulations, Missus Laguna.
<laughs>
So, bilang isang kaibigan, parang na, na, nakaka-proud, no, na di ba yung isang kaibigan mo na dati parang tahi-tahimik lang, na ngayon, o ba, wow, nasa tarpaulin, ano, ng Missus Laguna.
Oo. Mm. Kaya minsan parang, alam mo yun, nagugulat ako na parang, ay, nakikilala na nila ako unti-unti.
Yes, di ba ang sarap sa feeling, no?
Yes, sabi nga nila, unti-unti, ah, magiging sikat ka, magiging famous ka na nang dahil sa pagsali mo.
Oo. Yes, and correct, at pwedeng gamitin, di ba, yung pagiging famous mo para maka-inspire ka ng ibang mga nanay or asawa.
Yes. Yes. Make people inspired. Yes.
Yun, yan.
<laughs> Yes.
Okay, so balikan lang natin yung journey mo, no? Ano yung natatandaan mo na, na naitanong sa'yo sa Q and A portion at ano yung isinagot mo doon?
Sa Q and A portion, yung sa, kasi nagkaroon kami ng prelim eh, preliminary.
Mm.
Actually, nakapa...
Ano yun? May mga swimsuit, swimsuit din?
Yes!
Swimwear?
Yes, sa prelim kasi, nagkaroon kami ng swimwear.
Talaga?
O, di ba, malakas ang loob ko, na dating hindi ko ginagawa.
Oo.
<laughs> Pero nagawa ko talaga.
<laughs> Oo.
So, yun, ah, nagkaroon kami ng swimwear. Then, yun nga, Q and A. Ah, thankful naman ako kasi nakapasok ako sa top four head-to-head challenge.
Wow.
So, ah, hindi ko siya in-expect.
So, head-to-head meaning, apat na lang kayo, tas kayo yung maglalaban sa pinaka-title.
Yes. No, no, no. Actually, lahat kami in-interview eh.
Okay.
So, batch by batch. First batch, tatlo, tatlo, tatlo.
Ah, so parang meron din silang i- ah, indoor.
Yes.
Oo.
Tapos, ano yun, ah, doon sa unang mga first batch, yung first batch, second batch, ganyan, kukuha sila ng isa. Kung sino yung pinaka-bet ng, ng judge.
Maayo, maganda. Mm.
So, yun, pasalamat ako kasi nakuha ako. So, ako yung parang, ah, I, don't- ah, I don't know kung last batch yata ako noon. So, nakuha ako na kumbaga pasok sa top four na head-to-head challenge. So, ang sarap ng pakiramdam kasi hindi ko ina-expect eh. Kasi yung mga kalaban ko talagang more on English talaga sila. Eh ako, although kaya ko, pero alam mo yun, pagdating kasi sa, sa ganong ano, parang alam mo yun, parang mame-mental block ka, mawawala ka na sa ano mo.
Oo.
So ako sabi ko, sige, itatagalog ko, as long as kaya kong i-deliver yung sasabihin ko, yes, y- yung kung ano yung nasa sa loob mo, yun yung sasabihin mo.
Yung thoughts ang importante, di ba? Mm.
Kasi ang hirap, di ba? Mag-ano ka, tapos so, ang question sa akin is, ano, ah, kung ika, ah, kasi actually dalawa yung tanong.
Oo. So, ano yung question sa'yo?
So, yung unang tanong sa amin, yung pangkalahatan kami, ah, ang tanong niya sa akin is, ah, ano yung parang magiging Ano ko sa tao, lalo sa mga anak ko. So ang sabi ko, sabi ko bilang isang magulang, sabi ko, ah, nandito ako para gabayan ang, ang mga anak ko, syempre, at magiging huwaran ako para sa kanila. So, ah, pinala- proud ako kasi napalaki ko ng maayos ang mga anak ko. Na, naturuan ko sila ng tamang ano, at tinuruan ko sila kung paanong magkaroon ng disiplina sa sarili at the same time, yung pakikisama at respeto sa kapwa nila, hindi lang sa pamilya, hindi sa magulang, hindi sa, sa mga kaibigan, kundi sa buong tao na alam mo, ka, yes, kapwa-tao mo, kaya, this, syempre, everybody deserve naman na irespeto.
Mm. Mm. Sa ibang tao. Mm.
So, yun isa yun sa eh, tinuro ko sa kanila na ano.
Mm.
And then, yung second, so nung pumasok na ako sa ano, di okay na, sinabi na na kasama ako sa top four. So, yung pangalawang tanong sa akin, sa amin is, kung ikaw ang magiging Panginoon ng araw na ito, ano yung gagawin mo?
Wow.
Yes. Medyo maano, pero sabi ko, sige, yes.
Mabigat yung tanong, okay.
Pero kaya lang naman. So sabi ko, kung ako'y magiging Panginoon sa araw na to, tuturuan ko yung mga tao na maging mabuti. Kasi sa panahon ngayon, ah, marami talagang tao ngayon ang nagkakasala, unang-una ng dahil sa inggit. Dahil ang inggit, yun ang nagiging malaking kasalanan na ginagawa ng tao sa mundo.
Yan. So, dahil sa tanong na yan at sa sagot na yan, inggit, Ate Lerma, meron ba mga panahon ng past na buhay natin na may dumaan na inggit sa'yo?
Yes. Yeah. Yes. <laughs> Nainggit.
Oo.
Sila nainggit sa ah, ah, yes.
Vice versa, any, any ano.
Ako nainggit. Kasi mainggitin talaga ako eh.
Mm-mm.
Even before, ma- mainggitin talaga ako. Kasi parang, buti pa siya, ganun, buti pa siya maganda, buti pa siya, ganun, ganyan. Ganon, nakakaramdam ako. Pero sabi ko naman sa sarili ko, bakit naman ako maiinggit? Sabi ko, eto ako eh. Kumbaga, eto yung binigay sa akin ni God, eto ako.
Mm-mm.
So, parang, kailangan mo pa rin ipagmalaki yung sarili mo eh.
Mm-mm.
Y- yun na lang yung ano ko sa sarili ko na, kasi katwiran ko, hindi naman kailangan lahat ng tao pare-pareho.
Correct.
Na hindi porket maganda ka, kailangan lahat tayo maganda.
At, mm-mm.
So may kanya-kanya tayong katangian sa ugali, sa itsura, or sa kahit na ano pa man.
Mm-mm.
Yun yun. Kaya sabi ko, kailangan al- alisin ko yung inggit. Kasi mahirap eh.
Mm.
Kasi magkakaroon ka talaga ng kasalanan pag ganon.
Correct. Tama.
Matututo kang ano.
Ayan. So, jo- so during the preliminary, the uh, Grand Coronation Night, suportado ang mga pamilya mo. Nanood ba sila at ano ang mga sinabi nila nung ano mo, journey mo?
Yes. Mm. Yun, nanood sila. Yes, es- yes. Especially si Mami. Si Mami, siya yung talagang number one fan ko talaga. Siyempre, magulang yan eh.
Oo.
Walang ibang pwedeng sumuporta.
Yes, si Ate Nora.
Sa'yo ng talagang buong-buo, kundi ang magulang mo.
Mm.
Kung sabi ko nga, sana kung nandyan si Daddy. Isa yan sa yes, alam mo naman.
Correct. Oo. So ano sabi ni Ate Nora sa'yo?
Proud naman siya kasi ang katwiran niya sa, ang sabi niya sa akin, sabi niya sa pamilyang to, sa Ortega, which is alam mo naman yan, sa Ortega, ikaw lang yung beauty queen ng pamilya.
Oo. <laughs> Wow naman, oo.
Yes, totoo. Kasi alam mo yun, kasi sa side na lang nila daddy, sa side nila mami, wala naman talaga sumasali sa ganun.
Mm. Mm. Mm.
So parang sa side ni daddy na anak niya, which is ako naman yung paborito niya. So parang ako, yes, true.
Wow, ah. <laughs> Mm.
Oo, ako yung talagang ano niya. Kaya nga sabi ko, sayang kung nabubuhay si daddy.
Correct.
Alam kong na, proud siya sa akin.
Oo. Nung mga time na nakatayo ka dun sa stage, ibinigay na sa'yo yung sash na yan, yung corona na yan, ano yung mga pumapasok sa isip mo habang nakatingin ka sa mga tao?
Eto na. Meron na ako. Meron ako ipagmamalaki, syempre, di ba?
Oo. Correct, oo.
Yung dati-dating, sorry to say na, yung dati-dati na parang hindi yan mananalo, hindi yan ano, hindi yan papasok, walang maiuwing corona yan.
Mm.
So sabi ko, hindi, ipapakita ko na kahit ganito ako, meron akong maipagmamalaki.
Mm. Okay.
Kaya, nung yun nga, in-announce na ako yung ah, Missus Laguna World Beauty, so sabi ko, eto na. Sabi ko, meron akong ipagmamalaki, meron akong maiuwi.
Mm.
Hindi ko man nakuha yung pinaka-title niya, eh, is okay lang sa akin.
Mm.
Kasi katwiran ko, ah, may plano si God talaga kung bakit nangyari yung ganon.
Mm. Ayan.
Oh,
So ano ngayon ang iyong last message sa mga nanay o sa mga ilaw ng tahanan? Ano ang maibibigay mong advice sa kanila or message sa kanila?
yes. Ayun. Yun nga po, ah, bilang Missus Laguna World Beauty, ah, ang message ko lang po is, ah, huwag po kayong matakot. Ipakita nyo kung sino kayo, ipakita nyo sa lahat. Kasi tayong mga babae, tayong mga nanay, hindi lang tayo basta babae. Pwede natin ipakita kung ano yung meron tayo, kung ano yung kakayahan na meron tayo. Ah, kailangan tayo mismong mga magulang, tayong mga nanay, ah, makapagbigay tayo ng inspirasyon, hindi lang sa kapwa nating nanay, kung hindi, pati sa mga kabataan, sa mga, especially sa mga kababaihan talaga na nangangarap talaga na ah, makasali sa mga ganitong pageant. And at the same time, lakas lang ng loob. As lagi kong sinasabi sa mga kaibigan ko, especially sa mga anak ko na ah, kung ano man yung dumarating na problema sa buhay, is laban lang. Kasi talagang is kakambalan natin yung mga nangyayari sa atin.
Mm.
Kahit naman saan, kahit saan naman tayo mag-ano, talagang may, kaka- may kaakibat na problema. Pero yun nga, maging strong lang tayo, patuloy tayong mangarap na kagaya ko, nangarap ako hanggang sa huli na parang gusto ko din ipakita na ah, kahit nanay ako, may karapatan ako at may kakayahan ako na sumali sa mga ganitong klaseng pageant na yun, sana maging ano rin, na nakapagbigay ako ng inspirasyon, hindi lang, hindi lang kasi sa pagsali ng ano, hindi lang sa pagandahan or talino, kumbaga dito rin papasok yung kung ano yung advocacy mo para sa lahat at makapa- makatulong ka rin sa ibang tao.
Mm.
Yun lang.
Ayan, oh. Ano naman ang mensahe mo sa iyong mga pamilya, lalo na sa iyong mga anak?
Yes.
At sa number one fan mo na si Nanay Nora?
Yes, oo. Ah, yun nga, ah, nagpapasalamat ako sa mother ko, sa buong pamilya ko na talagang full support sila from from the beginning, from the start na talagang sumubaybay sila sa journey ko. Especially sa mga anak ko, lalong-lalo na sa panganay ko kasi siya yung talagang nag-push talaga sa akin na, "Ma, sige gawin mo yan. Ma, sige sumali ka." At the same time, siya din yung naging money manager ko talaga.
Ah, <laughs> oo.
Yes, siya yung nag-aasikaso sa akin.
Ang sarap sa feeling na no, supportive yung mga anak mo.
Yes, oo, very supportive sila. Kaya nga natutuwa si yung mga co-candidate ko na ah, napaka-supportive ng anak mo. Kasi siya talaga yung pag kailangan ng courtesy call, maaga kami, andyan niya na, aligaga na yan, aayusan niya na ako.
Mm-mm. Mm-mm.
May time na talaga nag-aaway kami na, "Ma, gawin mo yan," ganun, ganyan, ganyan siya sa akin.
<laughs> Mm-mm.
Talagang alam mo yung pinupush niya talaga, pinupukpok niya ako na, "Ma, para yan sa iyo eh, hindi yan para sa amin, na para maging ano ka."
Mm-mm. Correct. Baliktad na. Oo.
Yes, and sa mga kaibigan ko rin na talagang hindi man nila personal akong nakakausap, through chat, inano nila na, "Me, Mars, oo, ah, congratulations, kaya mo yan," gano'n.
Yung support.
So, syempre ako na, ang sarap sa pakiramdam kasi alam yung hindi mo ina-expect na may mga ibang tao pa rin pala na talagang magpupush pa rin sa'yo bukod sa pamilya mo, na mismo sumusuporta.
Oo. Correct. Mm-mm. Ayan. So, para doon sa mga hindi nakakaalam ng Missus Laguna, kasi ako ngayon ko lang din narinig yan, saan nila pwedeng subaybayan, i-check sa social media ang Missus Laguna?
Yes, oo. Yes, ah, bali follow nyo lang po yung Missus Laguna Philippines. So, nandoon po lahat ng mga activities na ginagawa namin, lahat ng mga announcement. So, nandoon po lahat. And at the same time, yung mga coverage na nangyari nung prelim and nung finals. So, nandoon lang po yun. So, ah, ah, like and share na lang po. Tapos, pa, yun, follow nyo na lang po.
Ayan. So, ikaw, meron ka bang social media page na pwedeng i-follow ka para masubaybayan ka nila yung journey mo?
Yun lang. Yun lang, yung meron, yes, yung sa Facebook, meron ako nun.
Oo.
Lerma Ortega, follow nyo na lang po ako doon.
Ayan.
At least doon makikita nyo yung ano ko.
So, for the last question, mag-ala Tito Boy tayo. I am Lerma Ortega and I am...
Yes, I am Lerma Ortega and I'm your Missus Laguna World Beauty twenty twenty-four.
Ayun! Yay! Congratulations, Ate Lerma!
Thank you!
Congratulations, Missus Laguna World Beauty twenty twenty-four, Lerma Ortega.
Yes.
At syempre, hindi natin palalagpasin, no? Dapat meron siyang pasample ng kanyang, ano ba tawag doon? Kaya ano ba yan?
<laughs> Please na!
Ha? Oo, pasample natin si Ate Lerma.
Tapos na tayo.
Ha? Hindi pa! Pagpala, oo, pasarela ba tawag doon yan? Ang pasarela. O, sige, doon ka mag-start, Lerma.
Tumigil ka na.
Ay, ito, ito, pag ganun lang, o, pag ganun, isa lang. O, bilis.
Okay, eh, maraming maraming salamat po mga katalk viewers sa lahat ng nanood sa Carl Talk T V. And I hope na isang inspiring story na naman ang ating nakapulutan ng aral sa pamamagitan ng ating Missus World Laguna Beauty twenty twenty-four na si Lerma Ortega. Maraming salamat po mga katalk viewers. Bye!